Ayan guys, yung mga lata natin dito. So ngayon guys is gagawin natin, ano to, gagawa na natin ng divider natin guys para maimpisa na natin yung bagong gawa natin na boga. So by the way guys, kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, so ano pang hinihintay mo, please subscribe ka na sa YouTube channel natin idolo para updated ka sa aking mga video. So ito guys, papakita ko sa inyo yung ano, yung kung anong kalabasan nito ng boga na ito pag nagawa natin. So ito guys, meron tayo yung Zonrox, yan yung gagamitin natin. So ito yung boga natin guys. Itong boga natin is ito yung kakalabasan yan pag nagawa na natin guys. So yan, makikita nyo naman. Ito guys, papakita ko. So yan yung divider nito sa loob guys. So sa loob nakikita nyo ba? So yan, grabe yan. Sobrang lakas na ito guys. Ito yung pinakamalakas natin na boga dito na ginawa. So tara na guys, simulan na natin yung pag-assemble nito or paggawa ng divider nito. So tara, tara!
This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
So ayun guys, umpisahan na natin yung paggawa ng ating divider ng ating boga na gagawin. So parehas na ito yung gagawin natin idolo. So ito na yung part 2 guys. So ayan, tara na guys, simulan na natin sa paggawa ng divider para ma-sound check natin mamaya. So ayan, kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, please subscribe ka na sa YouTube channel natin idolo ka para ma-updated ka sa aking mga video at ma-reach na natin yung 100K subscriber dito sa YouTube ngayong December. Yung goal ko ngayon guys is ma-reach yung 100K subscriber ngayon sa YouTube guys. So ano pang hinihintay nyo? Suportahan nyo yung YouTube channel natin. I-subscribe mo na yan idolo para ma-reach natin yung 100K subscriber ngayon. So ayan, kung narinig nyo naman ako dito. So ayan, tara na guys, umpisahan na natin guys. So ito yung ating first na ano guys, na divider guys. Ito yung gagawa natin ng first divider. So yung first divider is yung, kita mo yung bilog na ito is gayahin lang natin ito guys. So ito guys, meron tayong pindal pin dito. So para makita natin yung bilog niya is lalagyan natin ng bilog dito guys. So ito yung first divider natin guys. So lagyan natin dito ng 1. 1. Tapos ito bilugan na natin dito. So ayan, bilog na bilog yan guys. So ayan yung first divider natin ni Dulo dito. Ito yung first divider natin ni Dulo. So tara, ano na natin to, ibutasan na natin to gamit yung langsang. Parang ganyan lang yan guys, magbutas. So ayan, bilog na bilog siya guys kung nakikita niyo naman. So tara. So tara, ito pag ganito lang yan guys, oh, magano pa ako guys. So tara na guys, tapusin na natin to, time lapse. Ay hindi ako magta time lapse dito, cut na lang natin. So ayun guys, tapos na natin mano guys, mapako lahat guys. So gamitan natin ng kutsilyo guys, para mabilis guys. So ayan.
Ayun. Wala, nasira pa. So, grabe naman yan. Nasira guys. Dapat pag nagano kayo guys, dandahan lang kayo guys kasi masisira talaga. So, ayun, nasira guys. Sayang. Ayos sana guys. Okay sana yung pagkabilog guys, kaso nasira. So, papalit na lang tayo dito. Ito na lang siguro yung ipalit natin guys. Para matibay pa ito eh. Ito guys, yung bago. So, ito na lang guys, yung bago guys. Palit natin to. So, lagyan ulit natin ng ano, yan, pindle pin guys. Ito na lang siguro. Mas okay pa to eh, kasi bago to eh. O yan, ito na lang. Kasi ano, bilog na bilog pa to guys. O yan, grabe yan, bilog na bilog oh. Tapos maangas pa guys. Tingnan nyo, maangas. Kaso, ito na lang. Ang bilis pala masira ng ano, ng lata na yun. So ito yung lata ng ano, ng cowbell. Itong lata na lang. Mas hindi pa to madali masira. So tara. So ayan guys, bilog na bilog siya guys. So kung nakikita nyo naman, sobrang angas guys. So ayan, kutsilyuhin na lang natin to guys. Yan, ganito lang pala magkutsilyo, madali lang. Isa-isahin nyo lang guys. Grabe naman to, sobrang ano. So ganito lang. Grabe naman yan, napakaangas naman nito guys. So ayan, grabe yan. Grabe guys, sobrang angas na ito mamaya guys, sobrang lakas pa. Saktuhan yung bilog natin dito eh. Ano siya, bilog na bilog talaga guys. Bilog na bilog, grabe yan. Ayan, bilog na bilog siya guys. So ayan guys, bilog na bilog siya guys, tingnan nyo. Ayan. Wait lang, kunin lang natin to. Ayan, ganito lang yan mabutas guys oh. Oh yan, bilog na bilog. Tapos kuha kayo ng bilog. Na ito, pakita ko. Ito guys, so yung ano ng martilyo, tapos ito yung lalagay nyo dito para bilog yan guys. So ayan, ganito yan. Pero ano, hindi pwede eh. Wala tayong mahanapan eh. So kutsilyo na lang, pwede naman yung kutsilyo. Dahan lang, dahan lang tayo sa pagbilog. Baka mas ano yung kamay natin eh. So ayan. Grabe yan guys. Napakaangas na ito guys.
Hello, gagi. So, yan. Bilog na yan guys. So, ayan guys. Ganito lang yan, diba? Ang bilog guys, oh. Nakikita nyo naman, diba? Yan, oh. Ayan, bilog na bilog. Bilog na bilog siya guys, oh. Nakikita nyo naman, sobrang angas, diba? Ganun lang magano guys, gumawa ng divider guys. Bilog na bilog talaga yung paggawa natin ng divider dito. So, ayan, grabe yan. Woo! So, ayan, sa second divider naman tayo guys, sa second divider. So, ito. Ito yung second divider natin siguro. So, ito yung lagay muna natin dito sa likod natin. So, ito yung second divider natin mga idolo. So, trapuhan lang muna natin, trapuhan. Tapos, bilugan na natin ng pendle pen. So, ito yung second divider natin mga idolo. Dito. Ayan. So, ayan guys. Ito na guys. Ito. So, tara na. Pakuha na natin to. Ito yung second divider niya. Oh. Grabe yan. Bilog na bilog. So, ayun guys. Na ano na natin. Tatapos na natin mapako guys. So, ayan oh. So, kutsiluin na lang natin guys. Kutsiluin na lang natin. So, ayan. Ayan guys. Ayan guys. Kung nakikita nyo guys. Napako ko na. So, ayan. Bilog na bilog siya guys. So, ayan guys. Bilog na bilog na yung second divider natin. So, ano natin ang kutsilyo. So, ayan. Ganyanin lang natin guys para bilog yung second divider natin. Ingat lang kayo sa pag ganito. O yan.
Grabe guys, napakaangas guys. So ayan. Bilog na bilog na guys, bilog na bilog na oh. O ayan, yung second divider natin to guys. Ito yung second divider natin guys. So ayan. Grabe yan. Ito yung first divider natin oh. Grabe, sobrang laki naman ng pinagagwa to. Kita nyo ba? Yan. Ito na guys. So tara na guys, gawa tayo ng third na divider guys. Ang third na divider is yung ito. Yung third naman is ano, ganito lang yan, no. Dito na lang natin yan, bilugan na natin yung third natin. Tansyahin nyo na lang yung third nyo. Ayan. So nalagyan na natin ng ano guys, ng bilog guys, yung third divider natin. So ito na. Ano na natin to guys, martilyuhin. Martilyo time na. So asan na yung ano, isang pako natin na bago. Ito. So yung isang pako natin dito, lagyan natin dyan. Ito na guys, yung third divider na to ng ating boga guys. So ayan. Yan. So ayan guys, yung third layer natin guys, yung third divider natin is na ano natin na guys, na bilugan guys ng pako guys. So ayan, kutsilyuhin naman natin to guys para ano, mabilog na. Na. Ayan. Punta natin ng kutsilyo para mabilis yung pagpako. Ayan. Ganyan lang guys, ka-basic yan guys, ka-basic. So ayan, kung di ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, ano pang hinihintay mo idolo, i-subscribe mo yan na yan. Para ma-reach natin yung 100K subscriber dito sa YouTube. Grabe yan, napakaangas naman nito Lodi. So ayan guys. Ayan, alis na natin. Ayan, may sumagabal pa dito ah. So ayan. Grabe naman yan, bilog na bilog guys. O ayan, bilog na bilog. So ayan, pangatlong ano natin to. Ito na guys oh. Wait lang. Straight natin lagyan, ano no. Ganyanin muna natin to para bilog na bilog. So ayan, umuulan na naman dito.
So ayan na guys, ito na guys yung divider natin guys. So ayan guys, yung divider natin, yung pangatlo nating divider. Lo, grabe, umuulan na naman. Ay naku, umuulan. Oh. Kung nakikita nyo guys, so basa na yung ano natin dito, yung lata natin, no. Yung ayan. Umuulan kasi dito, bumabagyo eh. So ayan, ito na yung pangatlo nating ano. So hanggang dito na lang siguro muna ulit yung video natin mga idolo. So gagawa tayo ng part 3. Abangan nyo na guys. So ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe ka na sa YouTube channel natin para ma-reach natin yung 100K subscriber dito at para updated ka sa aking mga video. So ito yung tatlong divider natin mga idolo. Tingnan nyo, ayan. Ito yung first, second, tapos third natin. So tatlo lang yung gagawin kong divider dito sa boga natin idolo. Tingnan nyo, malakas to guys. So hanggang dito na lang yung video natin idolo kasi umuulan guys.